Hello, magandang umaga mga katropang maglalado. May nagpasalang ng itlog. So ano nga ba yung mga ginagawa natin dun sa itlog bago isalang dito sa loob ng automatic swing type incubator? Una, sinusulatan natin ang initial nung nagpasalang, yung first letter ng pangalan nung nagpasalang. At sinusulatan din natin ng petsa kung kailan isinalang gamit ang lapis. So hindi po pwede yung pen touch, hindi rin pwede yung ballpen dahil toxic yung ink sa similya ng itlog. Namamatay po yung similya ng itlog pag ballpen o kaya ay uh, pen touch yung ginamit. So sunod na gagawin, ilista natin dito pangalan na nagpasalang, kung ilang itlog at anong klaseng itlog yung isinalang, at petsa kung kailan isinalang, at yung expected date kung kailan mapipisa yung itlog. At sunod naman, hahanapan natin ang pwesto dito sa loob ng incubator. Sakto naman na may bakante dito sa itaas. Diyan ko ilalagay yung twenty-six pieces na itlog. At mahalagang tandaan na pag magsasalang, dapat nasa ilalim yung matulis na parte ng itlog at yung hindi matulis na parte ang nasa ibabaw. Kapag nabaliktad ng pagkalagay, hindi po napipisa yung itlog. So ayan, tapos na. Puno na naman ang ating dalawang tray. Pero may bakante pa tayong dalawang tray sa ibaba. So pwedeng pwede pa tayong tumanggap ng mga magpapasalang. Yan, mayroong tubig. Di tayo nagpapawala ng tubig para ma-maintain yung tamang humidity sa pag-incubate. Pag sobrang baba ng humidity, lumiliit yung mga sisiw na nagha-hatch at mahihina. So napakahalaga ng tubig sa pag-incubate. Kapag naman dumating na sa nineteen to twenty-one days, ayan, dinadagdagan natin yung tubig dyan sa tray at tinatanggal natin yung takip para mabilis na mag-hatch yung mga sisiw. Yun lang mga katropang maglalado. At subscribe na kayo sa aking YouTube channel.